Hello mga kapogi! Welcome back to my channel. Kung bago ka nga sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video.
Bensound dot com.
At medyo natagalan nga bago tayo ulit nakapag-upload o nakapag-edit ng ating mga videos. At talaga namang sobrang dami ko nang i-edit sa sobrang dami rin ng mga ganap ngayong bagong taon. Ngayong araw nga ay papunta tayo sa Barangay Sagpangan.
Bensound dot com.
At dahil nga uh, tumataas ang kaso ng malaria sa Barangay Sagpangan, eh di nandirito tayo lagi upang tingnan, subaybayan at mag-case surveillance sa mga iba pang uh, purok o lugar na pwedeng pa uh, magkaroon ng positive sa malaria. At kapag ganito may positive, ay talaga namang hindi na ako napapakali.
Bensound dot com.
Talagang pupuntahan at pupuntahan natin yung lugar kahit pa bundok, ilog, tatawirin natin para lang masecure natin pati yung mga kapitbahay na sila ay matest at malaman natin kung mayroon pa ba mga positive or mayroon pa bang mga pagala-gala or kumakalat na carrier ng paraseto ng malaria.
Bensound dot com.
And take note guys, ang malaria ay nakukuha lamang sa kagat ng babaeng lamok at wala nang iba. So kung naririnig nyo, sabi nila nakukuha daw sa sobrang pagod, sa pag-inom ng sabaw ng buko, puyat, hindi po totoo yun. At lagi pong tandaan, sinat pa lang or lagnat pa lang, dapat magpa-smear agad.
Bensound dot
At syempre mga kapogi, makakasama nga natin ang ating masipag na R D P. Walang iba kundi si Grace Ombe ng Barangay Sagpangan at ang kanilang barangay community organizer, si Hazel. Ayan, kung napakita niyo talaga namang tumatawid kami ng ilog. Ilang ilog ang tatawirin namin, mapuntahan lamang namin yung bahay nung nag-positive.
Bensound dot com.
At syempre, uh, matest na rin namin yung mga nasa paligid nila dahil as per advice, dapat two kilometers simula sa bahay na nag-positive ang dapat namin matest. At natapos na nga kami sa unang bahay at mukhang tatawid ulit kami ng isa pang ilog para mapuntahan yung susunod pa ulit na bahay. So ganun kalalayo yung mga bahay dito.
Bensound dot
Pero ganun pa man, basta masaya, basta uh, kwentuhan, maritisan na lang para hindi namin nararamdaman yung init at yung pagod. At ginutom na nga itong dalawa kong kasama. So ayan, dahil nga medyo maliit ang budget namin today, so taste muna kami sa Pop Rice.
Bensound dot com.
So ayan, medyo naiwan na ako. Talagang itong mga kasama ko sanay sa akyatan sa bundok. Ako naman, hingal na hingal na. Sila nako, nagkukwentuhan pa at aba, akala mo hindi napapagod.
Bensound dot com.
At heto na nga, may nakikita na naman akong ilog at mukhang tatawid na naman kami. Pero bago yan, sabi ng aming B C O, mayroon daw bahay dito malapit sa sagingan na to, kaya pupuntahan muna namin. Pero bago ang lahat, iihi daw muna siya. Ayan, tinan nyo, biglang liko. <laughs> So ayan, sige na Ate Grace, bilisan mo na para tayo matapos na kaagad.
Bensound dot com.
So ayun mga kapogi, yun pala yung bahay nung isa sa nag-positive na bata. Kaso wala dyan, kasama ng nanay daw, nandun daw, nangangahoy sa kabila, sa kabila nitong ilog na tong tinatawid namin. So ayan, kaya mega tawid na naman kami sa ilog na ito. Ayan, buti na lang talaga handa ako, hindi ako nagsapatos ngayong araw na to dahil uh, sinabihan ako kaagad na mapapalaban kami sa tawiran sa ilog dahil pangalawang ilog na ito na aming tatawirin ngayong araw.
Bensound dot com.
Sakto rin at nakisama yung panahon sa amin dahil kapag umulan daw dito, kahit konting ulan lang ay bumabaha na yung ilog na yan at walang nakakatawid. Kaya naman, uh, we're so lucky na okay ang panahon.
Bensound dot com.
Di bali ng mainit, wag lang maulan dahil mahihirapan kaming i-trace o i-surveillance yung area. So ayan mga kapogi, sobrang hingal na talaga. Pagod na pagod na ako dyan. No? Ang hina ko talaga sa akyatan. Parang ang bilis-bilis kong mapagod. So kaya alam nyo na, ayan, medyo mabagal na ako at ako na lang nag-iisa kasi yung mga kasama ko nauna na naman. So ayan, another ilog na naman mga kapogi. Wala na atang katapusan tong ilog na tinatawid namin.
Bensound dot com.
Ah, nanggaling na kami doon sa isang bahay no nag-positive. Hindi lang namin nakuhanan ng video kasi uh, busy kami lahat. Ang isa nagsusulat, isa nag nag-i-smear. Tapos ako naman nag-I E C ako doon sa mga kasama sa bahay. Tapos habulan pa sa mga bata kasi um, ayaw, takot magpa-smear.
Bensound dot com.
So kaya naman um, kailangan talaga uh, yung pasensya mo mahaba para lahat sila mapakiusapan mo na magpa-smear. So ang nakakalungkot lang dahil may mga kasama sa bahay yung isang bata nag-positive. So meron din tayo na-catch ngayong araw, nag-positive naman yung tatay naman. So nakakalungkot pero mabuti na rin yun at maagapan.
Bensound dot com.
Hanggang dito lang mga kapogi, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe. Bye!